Hello guys, kamusta? Good morning. Ayan, gusto ko lang share sa inyo yung aking iniipon. Ayan. Kasi sabi nila, bili daw ako ng bili ng tepen, bag, at sapatos. Wala naman daw gagawin yun. Nakatambak lang. Tama naman, nakatambak. Kaya ngayon ay, iba na ngayon ang aking i-collect. Ang alahas daw, ang dapat kinokolek. Ayan. Meron naman akong alahas. Kahit papano. Ayan. Totoong alahas. Meron din akong mga fashion. Pero meron naman akong gold. Ayan, pakita ko sa inyo ang aking mga gold. Sabi, ah. Ayan. Ayan, baka sabihin wala akong gold. Sa buhay daw, eh, kailangan may gold. Ay, ma, narinig yan. Wait lang. <laughs> Look. Yung iba, ay binibigay ko na lang sa mama ko. Ayan. Kaysa, ayan, alam mo naman, may bigay ako. Ayan, oh. Ito ay earrings. Ayan, may earrings ako maliit. Tingin mo. Ah. Yan. Ayan. Tapos, may mga maliliit ang singsing. Ayan, liliit ng singsing ko. Ayan. Gold naman. Gold naman siya. Share ko lang. Ito, meron pa isa. Oh. Ayan, ganyan. Earring. Ito pa. Ayan, oh. Hindi naman ako mahilig masyado. Ayan, mga ring. In-order ko rin siya online. May ito pa, oh, ayan, mga earrings. Ayan. Ayan, di ba? Ayan, meron naman tayong mga naitatabi. Kaya hindi naman uso dito sa Amerika ang mangsanla ng alahas. Sobrang mura pag nagsanla ka. Ito, may bracelet pa ako. Ibibigay ko na lang yung iba nito sa mama ko. Ayun. Para magamit niya pag nasa Pinas. Ito pa, oh. Ayan, meron tayong kwintas. At saka ito, ayan, may kwintas din tayo. Iba sa pa. Ngayon, ang gagawin ko na ay mag-collect tayo ng mga gold investment. Ayan, iba na yung aking i-collect. <laughs> Ayan, oh. Meron naman ako isang malaking kwintas. Lightweight siya, pero eleven grams something.
Bracelet. Saan bracelet mo? Hindi mo nilagay.
Hmm? And then, meron pa akong piyaw, see? May piyaw pa ako.
Eh, kung ano ba?
At saka, ito, bracelet ko.
Kasi i-pair mo na yung gusto ni Rick.
Ayan o, may bracelet tayo. Ang ganda ng bracelet ko. Ayan. Seven something ang kanyang grams. Seven point eight.
Yan, binili ko sa Pinas.
Ayan, nabili yan sa Pinas. See? Pinadala ko kay mother. Ayan. Pag ayaw ko na, ibibigay ko rin naman sa kanila. <laughs> Ayaw ko lang. Pero, that's a gold. Gold investment. Alright. The share lang. Ayan. Oh. Hmm? Pag masyado naman malaki alas, naka-yellow.
Hindi ka naman kamo hold upin dito.
Okay, bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. Please follow me for more video. Thank you. Bye.